D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Oo, mayaman na tayo. At kung mamimili ako, pipiliin ko pa rin yung panahong isang kahig, isang tuka lang tayo. Marami lang tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Nakailang pagamutan na ba tayo?
Kung kani-kanino na rin nga tayong albularyo pumunta.
Pero nakaratay pa rin ang anak natin. Para namang nagbibiro ang tadhana sa atin. Masigla at walang dinaramdam si Ruby, tapos bigla na lang ganito mangyayari sa kanya.
Hirap na hirap na nga tayo sa paghahanap buhay. Halos pinagdudugtong-dugtong na lang natin yung kakarampot natin kita tapos tayo pang binigyan ng ganitong pagsubok.
Isang buwan ng lupaypay at hinang-hina ang anak natin. Paano na ang pag-aaral niya?
Ruby, anak, binalik ka na namin dito sa ospital. Sana naman gumaling ka na. Laban lang, anak. Lumaban ka. Hindi namin kayang makita kang ganito.
Ay, sabi ng nurse kanina, bayaran na raw natin ang bill kasi masyado nang malaki.
Red, kararating ko lang. Yan kaagad ang isasalubong mo sa akin.
Eh, sabi po kasi nung nurse, sabihin ko raw sa inyo kasi baka...
Wala silang pakialam kung hindi pa natin nababayaran ng bill. Bakit? Sila ba naghahanap buhay? Sila ba ang dumidiskarte ng pera?
Eh, tay, wag...
Oliver, bakit ka sumisigaw? Kakahiya sa ibang pasyente.
Ikaw na nga muna magbantay dito. Uwi ako sa bahay.
Ah, ah. Teka nga. Ay, Red, ano ba nangyari?
Eh, sinabi ko lang naman po na pinababayaran na sa atin yung bill kasi malaki na raw po.
Ay, pagpasensyahan mo na yung tatay mo, pagod yun. Ah, eh, ang mabuti pa, bilhin mo muna itong nireseta ng doktor para sa ate mo doon sa pharmacy.
Opo, Nay.
Ay, ako Diyos ko. Paano ba kami makakaahon sa pagkakalugmok na ito? May malubhang sakit ang anak namin. Tapos, naghihikaos kami sa buhay. Ay, paano na kami? May ginhawa pa bang naghihintay para sa amin?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O, ayan! Pabaya ka kasi sa anak, kaya nangyayari yan sa anak mo. Dadalawa na nga lang, napapabayaan mo pa.
Tiang, hindi ko naman po sila pinababayaan.
O, anong tawag mo dyan?
Nagkataon lang ho siguro na anak ko yung tinamaan ng ganitong karamdaman.
Walang nagkakataon sa buhay na ito, Marisa. Lahat ang nangyayari sa atin, kung hindi man kagustuhan ng Diyos, resulta ng mga ginagawa natin desisyon.
Tiang,
O ano ngayon? Naririto ka na naman sa akin. Para ano? Para mangutang na naman.
pasensya na ho kayo.
Sensya.
Talagang wala ho akong ibang malalapitan. Kailangan, kailangan po namin ng pera. Nagmamakaawa ako sa inyo.
Wala! Wala ako ipautang sa'yo! At saka isa pa, sinabayan na kita, hindi ba? Hindi ka na makakahiram pa ng pera sa akin.
Maawa naman kayo sa anak ko.
Sinabi ko nang wala eh, wala, wala. Umalis ka na nga. Dahil kahit lumuhod ka pa sa harapan ko, wala ka makikita sa akin.
Tiang,
Ngayon, kung gusto mo makakuha ng pera, mamalimos ka doon sa kalsada at baka may maawa pa sa'yo. Nung nabubuhay pa nanay mo, sa akin di siya hiram ng hiram ng pera. Hanggang ngayon ba naman, hindi niyo pa rin ako tatantanan? Kung bakit naman kasi hindi nag-ambisyon yung nanay mo?
huwag niyo namang idamay pati ang taong patay na na.
Ay, bakit hindi? Eh, sa totoo naman yon. Namatay na nga nanay mo, may utang pa sa akin hindi nababayaran eh.
Tiang,
Tapos, ikaw naman ngayon. Bakit? Ano akala niyo sa akin? A T M!
kaya ko bang mamalimos ng pera sa mga taong ito? Bibigyan ba nila ako ng limos? Maaawa ba sila sa kalagayan namin? Ay, bahala na. Kailangan ko subukan.
Marisa,
Ay, huh.
anong ginagawa mo rito sa tabi ng kalsada?
Ah,
Tirik na tirik ang sikat ng araw.
Oli- Oliver, teka.
Doon tayo sa lilim. Halika.
Ah, ano ba? Paano na tayo? Saan tayo kukuha ng pambayad sa ospital?
Nabayaran ko na ang kalahati.
Naba... Ha? Paano?
Pinayagan ako mag-loan kahit hindi ko pa nababayaran buo yung loan ko noong nakaraang taon.
Talaga?
Oo. At saka, kumakain na ng maayos si Ruby. Sabi ni Red, Oo, oh, huwag kang umiyak dito. Maraming dumaraan tao.
Ko.
Baka kung anong isipin nila.
Oh, Diyos ko, ang anak ko.
Ano ba ang ginagawa mo rito?
Tara na, halika na. Gusto ko makita si Ruby. Bumalik na tayo sa ospital.
Ay, sa wakas, nakauwi ka na rin dito sa bahay, Ruby. Ayan, nilinisan ko ang bahay. Pinakintab ko pa ng Star Wax Floor Wax ang sahig para sa pag-uwi mo.
Kala ko, hindi na ako gagaling. Kala ko mamamatay na ako.
Hindi. Nararamdaman ko. Kahit nanghihina ka, pero alam kong lumalaban ka.
Salamat sa pagbabantay mo sa akin, Red, ha?
Uy, kapag nagkasakit ako, aalagaan mo rin ako, ha?
<laughs> Naman.
Wala nang magkakasakit sa inyo.
Ay, Nay!
Mula ngayon, wala nang magkakasakit sa atin.
Oo, Nay. Aalagaan na namin ang mga sarili namin. Pasensya na po kayo. Dalawang buwan ko kayo na perwisyo.
Hindi mo ginusto ang nangyari, Ruby. Isa pa, hindi yun perwisyo sa atin.
Kumain ka lang ng kumain, Ruby, para bumalik na kagad ang lakas mo at makapagpatuloy ka na sa pag-aaral.
Pero, nasaan na yung T V natin, Nay? At saka, may malaki tayong divider dito sa sala, di ba? Yung regalo sa inyo nung ikinasal kayo?
Huwag mo nang hanapin ang mga yun. Ang mahalaga, magaling ka na at nakauwi ka na rito sa bahay.
Oo, balik na sa normal ang buhay natin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, pasensya na kayo, ha? Yan lang ang ulam natin.
Paborito ko itong miswa na may itlog, Nay.
Sa sweldo, hayaan nyo. Bibili tayo ng masarap na ulam.
Oh, Ruby, humigop ka nitong sabaw.
Mm. Salamat, Red, ha?
O, Red, kain na. O, itong kanin.
Ah, Nay, uh, ayos na sa akin itong sabaw. Kumain na ako ng tinapay kanina eh.
Mm.
Sigurado ka?
Opo, Tay.
Oh, sarap ng sabaw.
O, kumusta ka? Hindi ka na ba nanghihina?
Hindi na po, Nay. At sa tingin ko, unti-unti nang nakakabalik ang dati kong katawan.
Mm.
Uh, may mga schedule siya ng makeup class. Kaya sasamahan ko siya sa school ng ilang Sabado, Nay.
Ah,
Kaya mo bang humabol, Ruby? Baka mabigla ang katawan mo.
Kaya ko po, Tay.
pinagpapasalamat ko talaga sa Panginoon. Kayong mga bata kayo dahil masinop kayo.
Konti na lang, Nay. Makakapag-ipon na kami ni Ruby ng maraming pera at mababayaran na natin ang lahat ng mga utang natin. Tapos kayo ni Tatay, sitting pretty na lang kayo.
Ano? Yan ba pangarap mo?
Pangarap naming dalawa, Nay. <laughs>
Eh, buti naman nakasama ka, Oliver. Ah, Oliver ba?
Oo, oo. Oliver.
Oh, ako naman, sir, ha?
Nasabi nga ni Gilbert,
Ayaw mo na sumama sa mga ganitong lakad, eh.
uh, oo. Wala naman kasi akong hilig sa mga bar na ganito. At saka hindi rin ako manginginom eh.
Ah, <laughs> ganun ba? Actually, hindi naman talaga tayo maglalasing. Sabi ko rin lang sa office mate mo, isama ka ha. Kasi nga, may gusto akong i-share na pagkakakitaan sa'yo. Nasabi niya rin kasi na marami ka raw loans at saka medyo eh, kapos ka rin sa buhay.
Uh, oo.
Uy, maraming ganyan, maraming ganyan. Ah, mabuti pa. Magkita ulit tayo one of these days, ha? Punta ka sa office ko kung may time ka, okay?
Uh, <laughs> may, may trabaho ako eh.
Oh, okay, edi kahit weekends, Oliver.
Eh,
Nasa office ako ng Saturday. Okay ba sa'yo yun?
Networking business?
oo. Ipinaliwanag naman sa akin ni Earl, yung kakilala ng katrabaho ko at mukhang maganda naman.
Anong klaseng negosyo ba yan?
Mamumuhunan lang tayo ng two thousand tapos may ibebenta tayong mga produkto.
Nako, Oliver, baka scam yan, ha?
Hindi. Pinakinggan ko siya. At saka sabi niya, may mga member sila na janitor. Pero naging masipag lang sa pagbebenta. Ngayon, milyonaryo na.
Na, imposible yan.
Totoo.
Ayoko niyan.
Marisa, subukin na natin to. Kung aasa tayo sa kakarampot nating kita, talagang walang mangyayari sa atin. Habang buhay na tayong empleyado na kumikita ng kakarampot sa kinsenas at katapusan.
Paano kung hindi tayo umasenso dyan, Aber?
Paano kung nasayang yung two thousand natin? Pwede nang pambayad yan ng isang buwang electric bill, ha?
Marisa, ang buhay parang sugal. Hindi natin malalaman kung mananalo tayo kung hindi tayo tataya.
Sumugal kaya sa iniaalok na negosyo ang mag-asawa? Ano ang magiging papel ni Earl sa buhay nina Oliver at Marisa? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ruby. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. At sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.